Na-amaze ka rin ba kapag nakakita ka ng mga halaman katulad nito?
Wow.
Huwag kang magugulat, kangkong yan. Dito nga po pala sa may Sokol River, sa may Kiay Poblasyon dito sa Bongabong Oriental Mindoro. Isang biodiversity park. Dito nga po pala yan. Ang unang-una nilang iniingatan dito, yung mangrove. At dito nga po pala sa may Sokol River, isang pasyalan ngayon na dinarayo dito sa probinsya natin, sa Oriental Mindoro.
Oh.
At napaka-amazing ng lugar na ito. Napaka-romantic din po pala ng tulay na yan. Diyan ko nga pala nakikita yung mga flamingo. Ay nako, tagak po pala.
Ito lang sir yung maipagmamalaki namin po ang mangrove. Biodiversity po nito, mga alimango, hipon, sugpo, tsaka isda. Ito po yung coastal po area, yung Catch Basin. Ito po yung tinatawag na Sokol River. As usual, may three factors river po yung taas niyan. May, may pinanggalingan po ang ilog nito. Sagana, Panlanao, Mararog po ang pinanggalingan ng tubig po dito. Dati po, according to the history po, noong nineteen seventy-five po, ito pong lugar na ito ay wala po talagang ilog. Dahil po sa mga bagyo na nabuo, mula nung unang-una pang panahon, noong nineteen seventy-five, kaya po nagkaroon dito ng Sokol River dahil, dahil yun sa agos po na nabuo, tapos ito na po ang naging resulta.
Bababa tayo ngayon dito. Ang cute oh. Ah, ayan oh. So hindi pa ho nakakapunta dito sa Bongabong. Meron ho sila ditong tambayan doon sa gitna, floating. Oh Tapos dito, pamangkaan.
Sana all.